Today's video guys, ayan guys, bopis.
Kulo mo sa suka.
Ha?
Kulo mo sa suka.
Ayan guys, bopis. Para sa tanghalian. Nakatabingi naman yung ano. Yung kawali. Pwede nang tikman.
Tikman, pinapakuluan pa lang.
Ay, kala ko pwede nang tikman.
Tayo. Ako na.
Ayan guys, oh, bopis.
Nine. Ganito.
Napakuluan pa lang sa suka.
Ganito.
Ayan siya.
Ito.
Paminta, nilagyan ng patatas at saka, ay, labanos pala at saka ano, carrots.
Palitan mo.
Siya guys. Bopis. Panalo yung ano. May suka dyan ay. Ayan siya guys. Napakuluan pa lang.
Dito ko dito. Baba. Dito baba dito.
Ayan siya suka.
Dito baba dito. Dito ko. Dito tayo. Lubot ako.
Ang galing ah.
Ito, tabi.
Ang galing maglaro ah.
Ako. Lakaw. Bukas. Lakaw. Meron na ulan.
Yung nilalaro ni Bibi, ano eh, talon-talon eh.
Ay, dito yun. Lubot ako. Dito pa to. Ito. Ito ito. Ito, robot ko.
Lagyan mo ng Sprite. Ang sarap.
Ito mo taas.
Ang bing. Lagyan mo ng Sprite. Sprite, lagay mo, sabaw.
Bumili ka kabe.
Ha?
Bumili ka kabe.
Pag malambot na yan, para yun na lang pinaka ano niya. Sabaw.
Robot ako. Robot. Robot ako. Di tayo robot ako. Yeah, yeah, yeah.
Ano na, ano na. Umaalot na.
Ito, ito,
So guys, oh. Tapos lagyan ng Sprite.
Saan ko tapos yung